Yan, haggard ang inyong kasinger, guys. So, for today's video ay magluluto tayo ng ginataang kalabasa at sitaw na may alimasag, guys. So, ito yung aming ulam for today's video. So, nagpainit na ako ng kawali. So, tara, magluto na tayo. Lagyan natin ng mantika para igisa na natin ang ating
Is this milk? Nah, my mom came back.
sibuyas bawang.
Mami, ano to? Ano to da?
Gata na, huwag mong anuhin, baka gata yan, baka magbutas.
Ha?
So, ayan. Gisa na natin yung ating luya, guys. So, konti lang luya nilagay ko. Baby, mabasa, mabasag, ano yan, mabutas.
Mabasag. Mabasag.
So, next, ang ating bawang.
Oh, she forgot about calling me.
Ayan.
Bathroom.
So, satay-satay lang. Ating halo-haloin. At next ay ang ating sibuyas. Ayan.
Smash in the trash,
Diba? Ano lang natin yan. Halo-haloin. So, ang next natin ay ang ating alimasag, guys. Yan. Ooh.
Wow, look at that banana challenge.
Igisa lang natin ang ating alimasag. Parang galit yung alimasag, ah. Charot. Ayan. May tubig kasi. <laughs> Kaya galit yung alimasag. Ayan. Gisa-gisa lang. Hanggang sa mag-red-red yung ating alimasag. Naku, patay. Si Dadudes pala. Allergy sa ano, seafood. Yaman na, may fish naman. So, ayan. Lagyan natin ng pangpalasa. Pati, syempre, as usual, tansya-tansya lang ang ating paglagay ng mga seasonings. Ayan, magic sarap.
So, halo-haloin. Ganun lang guys. Ganun lang kasimple magluto, pero hindi masarap magluto. Charot. Laging may nangbabash dyan sa niluluto ko. Na nga guys, at i-next na natin yung ating hiniwang sitaw at kalabasa. Oops. So, nahugasan na yan. Nahulog. Yan. Ang hirap ng walang tagahawak ng camera habang nagluluto. So, ayan guys. So, lagyan po natin na ng konting tubig para maluto ang ating gulay. Konti lang, kasi gata yung ilalagay natin dyan. Okay, at ating tatakpan for a while. English yun ah. Takpan muna natin saglit. So, ayan na guys. Kumukulo-kulo na siya. At ilagay na natin ang ating gata. So, ito yun o, gata. Ilalagay na natin. Yan. At ating pakukuluan yan hanggang sa maluto ang ating gulay na sitaw at kalabasa. So guys, nilagyan ko na nga pala yan ng paminta. At tinimplahan ko na rin po. So takpan natin para kumulo at para maluto ang ating gulay. Yan guys, kung may gulay, of course, hindi mawawala ang ating pritong isda. Talagang tandem yan sila sa ulam. Yan, pritong isda at ginataang gulay. So, ayan, charan! So, ready to serve na to guys. Luto na ang ating nilulutong ulam sa araw na to, ang ating ginataang kalabasa sitaw na may alimasag. So, until next time, see you on my next vlog.